Good day mga boss at welcome to my channel. Ngayon share ko sa inyo kung paano magpalit ng drain hose ng Twin Tub Washing Machine. Tara, simulan na natin. Mga boss, ito po isang Twin Tub Washing Machine. Mga boss, dito po sa ilalim nakalagay yung drain hose. Mga boss, ito po yung mga materyales na kakailanganin po natin. Solvent cement at flexible drain hose. Ito po ang gagamitin natin pandikit sa tubo at sa flexible hose. Ito naman po ang mga tools na kakailanganin natin. Flat screwdriver, Phillips screwdriver, cutter blade, at cable tie. Mga boss, buksan na po natin yung takip sa likod. Mga boss, ito po itsura ng loob ng Twin Tub Washing Machine.
Wow!
Ito po yung drain pipe kung saan nakaduktong yung drain hose. Mga boss, hihiwain po natin yung drain hose para matanggal sa drain pipe. Mga boss, ang dahilan po kung bakit po nasisira ang flexible drain hose ay dahil ang flexible hose ay nabababad ng matagal sa maruming tubig. Mga boss, hiwain na po natin yung flexible hose. Huwag po natin masyadong diinan ng paghiwa para hindi po madamay ang drain pipe. Gamitan po natin ang flat screwdriver para tanggalin po yung flexible hose.
Nice!
Pagkatapos po ay linisin po natin ang paligid ng drain pipe para matanggal po yung mga lumang pandikit. Isukat po muna natin yung flexible hose.
Mga boss, lagyan na po natin solvent cement yung loob ng flexible hose. Pagkatapos naman po ay lagyan naman po natin yung mismong drain pipe. Mga boss, kailangan po natin maghintay ng tatlo hanggang limang minuto para po matuyo ang pandikit.
A few moments later.
Mga boss, ilagay na po natin yung flexible hose sa drain pipe. Bilisan lamang po natin ang paglalagay dahil didikit po agad ito.
Okay.
Sa nakikita niyo po, kapit na kapit po ito. Dahil pinatuyo po muna natin ang pandikit bago po natin ito pinagsama.
Very good.
Talian na rin po natin ng cable tie para sa dagdag pong suporta. Putulin po natin yung sobra ng cable tie. Ngayon naman po ay fix na po natin yung drain hose.
Oh yes.
Mga boss, talian po natin ng cable tie yung flexible sa ilalim para hindi po gumasgas. Ibalik na rin po natin yung takip sa likod.
Mga boss, testingin na po natin. Bago po natin lagyan ng tubig, huwag po natin kalimutang ibaba yung flexible hose.
Okay.
Madalas po kasi ito nakakalimutan. Kapag puno na po kasi ng tubig ang wash tub, lilipat po ito sa spin dryer tub. At naagos po ang tubig papunta sa spin motor na magresulta po ng pagkasira nito.
Oh no!
Huwag niyo rin pong kalimutan na nakabukas ang drain knob para maiwasan po magtuloy-tuloy ang tapon ng tubig.
Okay.
Sa pag-check po, dapat po ay wala pong lumalabas na tubig sa drain hose kapag naka-wash mode. Mga boss, ngayon po ilagay na po natin sa drain mode. Mga boss, okay na po. Sana po ay nakatulong ang aking video. Mga boss, kung nagustuhan niyo po aking video, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share and subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong video. Mga boss, hanggang dito na lamang po at maraming salamat po.
Boss, if you learned something on my video, make sure to like, share, and subscribe to my channel. See you on my next vlog. Thank you. Thanks for watching.